Hi guys! Ayan! So magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, so ang gagawin naman ngayon ni Kindnesh is, syempre guys, nasa kusina. So, ano ito ngayon guys? Iba-ibang <laughs> luto. Ayan, so actually guys, naba-vlog ko naman po ito. Pero ngayon kasi halos, di ba, parang may ano ako ngayon guys. Lakas. Ayan, so pagsabay-sabayin ko po guys na lutuin at magawa ako ng dessert na fruit salad. Ayan, so medyo marami-rami po itong aking fruit salad. Tapos lagyan ko siya ng gulaman. So saan ko po ba ito dadalhin? Ito po ay dadalhin ko po sa company. Yan po ngayong Monday para may pang dessert kami guys sa lunch time namin. Ayan, so ang dahilan po kung bakit ako magdadala ng fruit salad, siguro ma-vlog ko lang po yun guys pagdating po ng tamang panahon. Alright? So yun po. So i-share ko lang din po sa inyo balang araw. So ngayon po is, yun lang po muna ang gagawin ko po. Magawa ko ng fruit salad with gulaman. And then, may mga ano kasi ako guys, mga, kumbaga, mga leftover po siya. Pero, hindi naman yung tira-tira talaga. So, yung naalala niyo po guys, nung nakaraang birthday ni Mama, gumawa kasi ako ng lumpia Shanghai. And then, katulad po ng dati, palagi po ako maraming ginagawang lumpia Shanghai. Then yung iba, nilagay ko lang po sa refrigerator, naka-frozen po. So, yun po yung uulamin namin ngayon. And then, gagawa ako ng, kasi may nag-request guys ng aking shawarma, yung aking asawa po at aking anak. So, nagustuhan po nila yung aking ginawa na shawarma dahil nga po, mas marami ang gulay ni Kindnesh. Yan. And then, ano pa ba? So, ito guys, pinaka the best sa lahat na hapunan ito ngayon. Kasi, galing po si Kindnesh sa birthday party, tsaka binyag, parang pinag-isa na. Ayan, so sa mga nakaraang upload ko po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At may pinabring home sa akin, o di ba? Pang Sharon talaga guys, yung ano, binigyan talaga ako ng ano, kantahin ko pa nga sana doon sa karaoke guys ng ano, yung ano ba yung kantang yun na "Balutin mo ako sa hiwaga ng iyong pagmamahal." Yun. Dapat pala kinanta ko yun doon kasi nga pinagbalutan talaga <laughs> ako. Ang dami pa, ayan. So, mamaya-maya guys, pakita ko lahat-lahat po sa table bago po kami maghapunan ngayon. So, ito lang muna ang mga konting mga i-share ngayon ni Kindnesh sa aking bahay. Alright?
Alright guys, ha, ito na po yung ating na-slice na pineapple. O, diba? Hindi talaga nawala kay Kindness ang pineapple. Tapos, yung ating yellow peach. Ayan. So, ito po ay yellow peach po guys. So, lahat po ito guys is nasa can. And then, ini-slice po ito ni Kindness. Mga 8 can po ang ginamit natin. Yung parang fruit cocktail. Ayan. So, ito po ay yellow peach. And then, pineapple. So, ito lang po ang fruits na ilalagay natin guys. And then, syempre, yung ating gulaman. Ayan po. So, nagawa na din po natin guys. Kagabi is, niluto ko po ito. Kasi, ang gusto po ni Kindness kasi sa ating gulaman, pagkatapos ko pong lutuin guys, ilalagay ko po siya sa refrigerator para malamig habang tinitimplahan ko siya. Kaya napakalamig po nito ng ating gulaman. And then, syempre, lagyan natin ng cheese at condense po, tsaka mga cream. Yan po. So, titimplahan na po natin ngayon guys ang ating fruit salad para naman sunod-sunod na po is makapaghapunan na po tayo. Alright? Alright guys, at ilagay na po natin ang mga fruits. Okay, unahin natin ang yellow peach. Ayan. O, diba? O. So, mga ano ni siya guys, mga 8 lang ka fruit cocktail. Marami na po. Yan. So, medyo malaki-laki lang po yung ginamit ko po na Tupperware kasi para mas makapagtimpla tayo ng mabuti guys kasi lagyan pa natin ito ng condense at saka cream. Ayan. Ito po yung ating yellow peach. Tapos, sunod naman natin ang pineapple. O, diba? Yellowish kaayo ang fruit salad ni Kindness guys. Oh. So, wala na naman ang diet guys, no? Hindi nga tayo umalis ng bahay. Mga lakad-lakad natin. Ayan. Tapos, yan guys. Halos, nailagay na po natin ang pineapple. Yan po. So, talagang ano guys, itong pineapple kasi, hindi po ito naka-slice ng maliliit. Yung ano lang siya, yung normal na bilog-bilog. So, ang ginawa ni Kindness, ako po yung, ito, mas gusto ko po kasi guys na ako yung mag-slice. Although may nabibili naman po na naka-slice na po siya. Pero ako, since may time naman po tayo, at gusto ko kasi yung texture niya hindi masyadong makapal yung ating pineapple para sa ating fruit salad. Yan. O, diba? Alright guys. Kalamian ni oy. Ito naman yung ating diet guys. O, diba? Marami na po siya. Ayan, tignan niyo po guys. Okay.
Ating yellow peach. Talagang yellow-yellow talaga ang ano ni Kindness. Tapos yung ating cheese naman. Palagay natin guys ang cheese. O, diba? Maramihan. <laughs> Tapos, ano, kinabukasan guys, pag madala ko na to sa workplace ko po. O, diba? Ang lamig-lamig pa. So, ito po ang ginawa ni Kindness guys kasi nga, mas mabuti po ang fruit salad dahil nasa refrigerator lang po ito. Pagdating din natin doon, may lagay lang din po natin sa ating refrigerator. Ayan, so pakita ko lang po sa inyo guys ng malapitan. Okay? O, diba? Ayan. Tapos, ito naman guys, lagay na po natin ang cream. Okay? Yan po. So, nagtataka po kayo guys, medyo maingay po sa kusina natin. Ayan. So, may tumutulong po kay Kindness. Yung aking asawa po, tinutulungan niya po ako sa pag-i-slice ng ating pipino, kamatis at lettuce. Kasi nga po, para mas mabilis ang trabaho ngayon ni Kindness. Ayan. So, tinutulungan talaga ako ng asawa ko guys. So, napakalaki ni Kindness para mas mabilis tayong matapos at makapagpahinga naman po si Kindness. Ayan, o diba? Creamy creamy. Si Kindness po talaga kapag gumagawa ng fruit salad, macaroni salad o ano pa man. Ayan po. Talagang creamy po ang gusto ni Kindness. Ayan guys, oh, napansin niyo po. Wow! Tapos, isunod naman natin ngayon ang ating condense. So, diba? Pakadali lang po talaga nito. Alright. Oh. Grabe na talaga to guys. Naku. Wala yung diet natin ito guys. Sa tamis. Yan. So, ito na guys. Kung napansin niyo po, yung ating gatas is nasa can. Pero si Kindness kasi, ini-estimate ko guys, para hindi masyadong matamis yung ating gagawing fruit salad. So, parang kung ilan yung fruit cocktail po na ginamit ni Kindness, na-estimate ko rin po kasi yung gatas. So, hindi ko po inubos yung buong lata ng gatas. Alright? Yan guys, oh. Wow. So, ang bango. Ang bango-bango po. Yan. So, yellow-yellow talaga. Tapos may halong pula ang ating nata de coco. Diba? Parang nata de coco na guys, yung ating gulaman. <laughs> So, ito naman yung ano guys, napakaganda sa gulaman kasi kapag may kulay ano naman tayo, yung kulay green or yung wala namang Colored po yung ating gulaman para na rin siyang maging nata de coco po. Ayan. Tapos yung aking gulaman po guys, ang pagkaluto ko po nito, kasi depende po talaga sa atin kung paano po natin, kung gusto natin ng medyo matigas-tigas po yung ating gulaman. Pero kung sa akin naman guys, mas marami ang tubig dahil gusto ko po malambot yung ating gulaman. Ayan po guys, oh. Ayan. Malambot na malambot po ito. Okay. Ang bango. So, ayan guys, at continue ko lang po itong titimplahan guys. Ayan po, paghalo-halo natin. Tapos update ko po sa inyo mamaya kapag nagsimula na po tayo sa ating shawarma. Alright. Alright guys, tapos na po yung ating fruit salad. Ayan, so ilagay natin ito sa refrigerator guys para malamig. Alright, diba? Yan po. So halos marami-rami rin po ang nagawa ni Kindness. Okay? So, ayan guys, niluto na po ni Kindness. Ayan po. So, sa mga unang vlog ko po kung paano ko po ginawa yung ating pagluto po ng ating shawarma na ginagamit natin sa wrapper. Ayan, so ganito lang din po guys. So, konti na lang din naman po ang gagawin ko dahil kami-kami lang po. At then guys, ito po yung ating lumpia Shanghai. Alright? So, katulad po ng sabi ko guys, na pwede po natin kapag marami tayong ginawa na lumpia Shanghai, mas mabuti guys, maglagay din tayo sa frozen para kung anytime po na ano sa ating refrigerator, gusto po natin kumain, yan. Hindi naman natin kasi alam kung mag-crave tayo sa araw na yan. So, meron na po tayong nagawa at prepritohin na lang po. Alright? So, konti na lang po guys at maghahapon na po si Kindness. Okay. Alright guys, at luto na po guys yung ating shawarma wrapper. So dahil konti lang naman po, dahil hapunan lang po guys. Tapos ito naman guys, gagawin ko po kasi ngayon, medyo malapad po yung ating lettuce. Hindi po yung katulad ng unang gawa ko po ng shawarma is medyo maliliit lang po yung lettuce natin. Pero ngayon is, dahil kami lang po, so gusto ko lang mafe-feel ko talaga mas maraming lettuce, mas malaki, mas maraming lettuce na makain. Alright? And then yung kamatis naman guys, so depende rin po sa atin. So yung asawa ko po gusto niya yung malapad na kamatis ang ilagay raw. Yan. Tapos sa amin naman, yung maninipis lang po. Yan. Tapos ang ating pipino. Okay? So yun lang po ang ingredients ko guys. Wala na pa akong ipanghalo ng mga karne dahil may lumpia Shanghai tayo, may chicken po kami. Yan. So katulad na sabi ko guys, may bring home po si Kindness. So marami po kami <laughs> pagkain na hindi na po kailangan nalagyan pa ng karne yung ating shawarma. Okay?
So, ayan po guys, gagawin na po ni Kindness. Siyempre, gusto ng maramihan na lettuce. Yan, di ba? Oh, tanawa guys. Gusto ng ganitong lettuce guys, malapad. So, nasa inyo na po yan. Tapos, yan. So, pag ganito guys, kadami. Okay. Oh, so, ito yung maganda guys kasi pag hindi natin binibenta, yan. Parang ano lang, makakabuelo tayo kung ilang gulay ang ilagay natin, di ba? Oh, mas maraming gulay ito ngayon ang ginawa ni Kindness. Tapos, mayonnaise, o, di ba? Mayonnaise, guys. Wow, napakasarap. Okay? Oh, yan guys, oh. So, nagustuhan talaga ng anak ko guys at ng aking husband ang aking shawarma dahil purong gulay lang po. Tapos, gusto rin nila yung ating wrapper. So, bibili na naman po ulit si Kindness nito. Kailangan may pondo ko sa bahay. Dahil nga po, palagi naman ako may pondo na gulay po na naka-slice na. Yan. So, madali na lang gawin. Okay? Tapos, at syempre, at babalutin natin. O, diba? Sus, kalami guys, oh. Kahit lamigit siya tanawon ba kay daghang kay gulay. Then, ganyan. O, diba? Wow! Oh, pastilan guys. Pwede dyan. Medyo dako-dako gid siya ron, oh, tambok. Diba? Shawarma. Okay? So, ituloy ko lang ito guys ngayon. Ito naman. Wow. Ito no, kalami man jud ang gulay nga daghan ang gulay ba? Daghan na ang butang na gulay kay oh, ginidagbida ang gulay. Okay. Yan natin ang kamatis, di ba? Tapos pipino. Yan. Tapos yung ating ano guys, lumpia Shanghai, malapit na rin po yung maluto. Yan. More pipino pa. Okay. Kamatis. Alright. O, diba? Wow. So, nagpalag-ok na si Kindness, guys. <laughs> Tapos, mayonnaise. Okay. Yan po, guys, oh. Tapos, balutin natin. Yan. So, alam nyo guys, kasi malaki ito na wrapper, pwede naman din po ito ganyan. Pero mas gusto ko guys na depende lang po sa inyo kasi lahat naman nakakain po yung wrapper. Yan. So ito lang po ang gusto ni Kindness, parang ganito siya. Para may mahawakan din tayo dito banda. Okay? Alright guys. Tapos tapusin ko lang po itong ating shawarma. Okay?
Alright guys, tapos na po ang ating shawarma. So this time po guys, ang ating shawarma is malaman. Kumbaga guys, tambok yan. Yan po, ilapit ko po sa inyo ng konti. Ayan po. Alright, o diba? Ay, kalamian ni guys. Oy. <laughs> So manihapon na sa Kindness yun guys. <laughs> Alright guys. So diba, alright, alright. Talaga sa Kindness. Kaya excited na kayo kumukaon. <laughs> Wala na po itong diet, ani. So, yan po guys, ang mga lahat po naman na vlog ko ngayon. So, although ito guys is katulad po ng aking fruit salad, ng aking shawarma, lumpia Shanghai, nabablog ko na po siya. Pero this time is pinakita ko lang po sa inyo kung ano ba yung mga pinaggagawa ni Kindness, o diba? Tapos galing ako ng birthday, may mga bring home pa. Yan, so laking ano ko guys kasi ito po ay pinapakita ko po sa inyo guys na kung meron pong mga okasyon, tapos marami tayong, katulad ng lumpia Shanghai ko po, na marami po tayong ginawa. Ayan, so, di ba, minsan natatapon. So, isipin din natin guys kung gaano kadami yung bisita natin. So, kung pwede, wag po lahat lutuin, katulad po ng lumpia Shanghai natin. Kasi kapag sobra-sobra is matatapon lang. So, why not magtira po tayo, ilagay natin sa refrigerator. So, ngayon guys, hindi na ako bumili pa ng mga pang, katulad ng pag Sabado or Linggo, pang dinner po natin or lunch. So, hindi na tayo nagluluto pa kasi diretso na lang po, prituhin na lang po natin saglit. Okay? Tapos yung ating shawarma, ayan. So, may gulay pa rin. Healthy pa rin, guys. So, yung shawarma po ni Kindness, simpleng-simple po. Ayan po. Pero, gulay po yung ating halos na pinanghalo. O, diba? So, ayan guys, at ako na po ay maghahaponan na. So, maraming maraming salamat po palagi sa inyong pagsubaybay niyo po sa aking YouTube channel. Yan! So, bye guys! Excited na kumain si Kindness. Bye po! <laughs>